Good morning mga kapisik! Yan, for today's video, ngayon ay magluluto tayo ng paa ng baka, mga kaidol. Yan, naku, aray nilaga na namin, three to five days ang luto nito. <laughs> Ang tagal naman. <laughs> Yan mga kaidol.
Pwede na!
Yan, shout out kay Dan Gonzales na nagbigay sa amin ng paa ng baka. Yan ay kanina pong nakalaga, kaya pag malambot na, lalagyan na natin yan ng ricado. At ito na nga mga kaidol, at yung aking nilagyan na ng ricado yan. Yan. At siguradong ang sarap ng sabaw niyan. Oh, di ba? Oh. Yan mga kaidol, ang paa ng kalabaw, ang lalaki ng gayat. Pag may isa ka sigurado, hindi naman malilimutan ang iyong sakit sa tuhod. <laughs> Yan mga kaidol, takluban muna natin at para siya ay madaling maluto. Siguro mga five hours namin pinalambot yan. Yan. At sa hindi na nagtatagal ay lumambot na, nilagyan na namin ng mga ingredients. Ito ang paborito kong dahon na nilalagay dyan pag ako'y nagdalaga ng baka. Yan. Mga kaidol, napakasarap niya pag mga paa ng baka. Kaso lang siguro napakatagal magpalambot niyan. Kaya ang dami pang naghihintay. O, mga gutom na rin ang aking mga tropa. Kaya binilisan ko na ang pagluluto mga kaidol. At dito nga namin pala niluto yan sa kalan de kahoy para mas madali ang siyang lumambot. Yan mga kaidol. Yan. Ay di ari ang maganda di yan. Ang tikiman portion. Yan. Tikiman natin mga kaidol. Alright, yan. Sa mga pala na nanonood ng aking video ay maraming salamat sa inyo. Kami pala ay naka-duty ngayon dito sa aming duty. Kaso lang ay walang kasino pang nagagawa kaya nakapagluto kami ng nilagang baka. Yan, pata po yan ng kalab ng baka. Yan mga kaidol, lagay ko na yung kanyang dahon. Right, masapakasarap na yan. Yan, half cook lang aming lutuin yan. Yan, pag nabulukan siya, tatanggalin ko na yan siya dyan para hindi siya malamugo. Ito, laki ng paa ng baka, mga kaidol. one hundred lang po yan kasi bigay ng tropa. Yan.
Pwede na!
Mga kaidol, at yan ay ating pang pakukuluan bago tayo mag-ready sa pagkain kasi gutom na mga kasama ko, mga naghihintay na lamang. Ayan yan mga kaidol, naghain na kami. Naghain na kami dito at nandun na ang lamisa ang aming nilagay. Ito na ang kasama ko. Ayan, si Buddy Pahe. Naglabas na ng kanin. Alright? At yung kasama ko naman ay ginagatungan pa. Ang sabi ko, luto na yan at maha sisira na ang malalim sobrang lambot. Kaya kinuha ko na yan at ang aking kasama ko ay lumantak na rin ang kuha. Ba? Ay baka mga high blood ka. Ang dami naman yan. Ay, tira mo ba? Ay, joke lang mga kaidol. Yan, share your blessing. Yan mga kaidol. Hmm. Yan, tapos kakain na kami dito. Ito yung aming lamisang ginawa na galing sa mahogany. Yan.
Alright, yan. Ay, ay nako, kami na magpipicture, video, video ang aming nadali ko. Oh, yan, shout out dyan kay Jeron. Yan, humingi po siya ng kanin at saka ng ulam. Binigyan po namin kasi hindi pa daw po siya kumakain. Share your blessing mga kaidol para lagi tayong pagpalain ng Diyos mga kalodi. Yan, mga kasama ko. Kami ay gutom na at kakain muna ako dahil ang kasama ko ay kumain na ng kumain. Hindi na siya tumigil sa subo mga kaidol. <laughs> Yan. Ay, ako na may video pala ng video kaya ito, kakain muna ako. Yan, kakain na po ako niyan ng araw na yan, yung oras na yan. Itong kasama ko, mabagal yan kumain kaya inupakan niya yung paa ng kalabaw, ng baka. Yan, um, ang sarap daw niyan. Napakalambot niyan, kaya nakagat niya yan. Ah, at ako tawa kasi ako tawa kasi hindi niya makagat ang ngipin niya ay pustiso.
Paano masabi?
<laughs> Pa daw, mga kalodi. Mm. At yan mga kaidol, at kami papaalam na sa inyo lahat. Paalam!